Magandang araw. Sa video na ito, isa na namang kamanghamanghang bagay tungkol sa isang misteryo kung sa anong simbahan makikita ang tunay na Cristo. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais kong hingin ang inyong pangunawa sa mga salita na inyong maririnig sa video na ito. Dito, wala akong intensyon na tuligsain ang bawat individual sa kani-kanilang paniniwala, ngunit hindi natin pwede isang tabi na lang ang katotohanan na ating nalalaman. Dahil ang katotohanan lamang ang nagbibigay sa atin ng kalayaan. Yan ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo 8, versikulo 32. Sa panahon ngayon ay may libo-libo na na mga denominasyon na nagsasabi na nasa kanila ang tunay na Jesus. Ang misteryo na ito ay isang malalim at personal na tanong na akala natin ay walang isang tamang sagot. Maraming nagsasabi na walang isang simbahan ang may monopolyo sa katotohanan tungkol sa kung ano ang tunay na simbahan na pagmamay-ari ni Cristo mismo. Mahalagang tandaan na ang bawat simbahan ay may sariling interpretasyon ng mga aral ni Cristo at ang kanilang mga paniniwala. Ngunit sa maniniwala ka o hindi, narito ang nag-iisang katotohanan kung saang simbahan makikita o makasama ang tunay na Cristo. Unang-una, dapat nating malaman na ang Panginoong Hesus ay nagtatag ng kanyang sariling simbahan. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. At ang pangako niya sa kanyang simbahan ay kahit ang kapangyarihan ng impyerno ay hindi mananaig nito at ito ay mananatili hanggang sa katapusang panahon. Pangalawa, ang simbahan na kanyang itinayo ay may silyo ng kanyang sariling dugo. Ito'y mababasa natin sa libro ng mga Gawa, Kapitulo 20, versikulo 28. Kaya ang simbahan na ito ay matatawag na tunay o branded at hindi peke. At ang pangatlo, ito lamang ang simbahan na pinadalhan niya ng Espiritu Santo sa araw ng Pentecostes o sa ika-50 araw matapos umakyat si Jesus sa langit. At ang simbahan na ito ay nag-iisa lamang at walang iba. Yan ay mababasa natin sa libro ng Epeso, Kapitulo 4, versikulo 4. Kaya ang unang tanong, Paano natin mahahanap ang simbahan na ito? Dahil tiyak na dito natin matagpuan ang tunay na Cristo at ang ating kaligtasan. Ayon sa karaniwang paniniwala ng individual ay sapat na ang pangalan ni Cristo na maging magpapatunay na ang kanilang simbahan ay totoo. Ngunit ito ay taliwas sa kagustuhan ni Cristo. Dahil alam na niya noon pa ay gagamitin ang kanyang pangalan para sa sariling kapakanan lamang. At dapat nating tandaan na iba ang pamamaraan ng Diyos sa pamamaraan ng tao. Ito'y mababasa natin sa libro ng Salmo, Kapitulo 55, versikulo 8. Kaya napakalaking pagkakamali kung ang gagawin nating tanda sa tunay na simbahan ng Diyos ay ang pangalan lang ni Cristo. Dahil sa libro ni Isaias, Kapitulo 66, versikulo 18 hanggang 19, ay una nang sinabi ng Diyos na ang palatandaan ng kanyang paparating na simbahan ay sa pamamagitan ng apat na marka at hindi ang kanyang pangalan. Kaya ang pangalawang tanong, kung hindi natin malalaman ang totoong simbahan sa pamamagitan ng pangalan ni Cristo, ano-ano ang mga marka na naging tanda ng tunay na simbahan na itinatayo ng Panginoon? Panoorin po natin ang susunod na video nito upang matuklasan natin kung ano-ano ang mga apat na marka na nagpapatunay sa nag-iisang simbahan na pagmamay-ari mismo ng ating Panginoong Hesus. Amen.